995 to, sir.
Ayan, 995. Dumating na. Legit to, sir, ah. Pag may problema, paano ang gagawin ko dyan?
Kontakin nyo lang yung ano, sir, yung seller. Ito yung number niyo.
Video ko lang. Yun, dumating na yung parcel natin. In-order natin camera. 995 po.
Opo, 909.
So, pag may problema to, si seller na lang yung anuhin ko, sir.
Opo, may contact naman po kayo rin kay seller.
Yun, oh. Action lens dito.
Wala kasi kami rin ano sa laman yan, sir, idea eh.
Sige, sir. Ito po. Okay na, sir.
Okay na, sir.
Okay. Ingat, sir, ah.
Thank you, sir. Sige po.
Ingat po kayo. Ayun, dumating na yung in-order nating GoPro. Camera to, mga idol. Camera. Ayan. So, sana legit ito. Sana legit, legit. <laughs> Bubuksan natin to mamaya, i-unboxing natin.
A few moments later.
Ayun, what's up mga idol? So, i-unboxing na natin ngayon yung in-order natin GoPro kasi nga dumating na siya. Ayun, para ma-check din natin kung talagang legit po itong in-order natin sa Capture Pro. Ayan, so let's go. Samahan niyo po ako mga idol. Alright. Unboxing tayo. So, nandito nga pala ako ngayon sa may gilid ng warehouse namin dito sa trabaho. Kasi dito ko na siya pinadeliver. Kaya dito ko na rin siya i-unboxing para ma-check natin kung talagang legit na legit yung dumating sa ating parcel. Alright. Ayun, nakaano pa siya. Naka-pack talaga siya ng maayos. Ayan. So, meron tayong cutter dito, syempre. Ayan. <clears throat> So, in-unboxing ko siya ngayong lunch time para wala tayong masyadong istorbo. At dito na rin ako sa may gilid ng warehouse namin para walang istorbo. Kasi pag doon ako sa may loob ng office, maraming dumadaan. Baka makita pa tayo ng ibang mga katrabaho natin. <laughs> Alright. Ayan o. So, nakabox po siya. So, sabi sa akin, complete package daw po ito. Complete set ng package. Ayan. Ayan o. Nakasealed naman siya mga idol. Ayan o. Silyado. So, bubuksan na natin ito. <clears throat> So, sana maganda to. At malinaw yung camera. Kasi sa review, malinaw siya eh. So, yung price nga pala nito is, ano siya, naka-sale siya mga idol. Ang original price niya is 7,400 999. So ngayon po nabili ko siya ng 995 na lang po. Ayan. Ayan, nabuksan na natin. Ayan. So ayan siya. Ayan siya mga idol, oh. Ayan, oh. So may another box pa po siya. Ang higpit. So ito yung kanyang box. Tapos may box pa siya ulit. Ayan. Ayan, oh. Sports Cam. Ayan, Full HD 1080. So i-open natin mga idol. Ayan siya, oh. Sobrang liit lang din niya. So i-on natin. Ayan.
Oh no!
Parang wala yatang battery. <laughs> Walang battery mga idol.
Hala ka!
Baka nandyan nakahiwalay. Ay, hindi, may battery. May battery siya sa loob. Baka lowbat. Ayaw lang mag-on. So ayun mga idol, i-update ko kayo ulit kasi ayaw mag-on ng camera natin. Baka lowbat lang yung battery niya. Ayan. So i-update ko po kayo ulit mamaya mga idol. I-charge lang muna natin. Alright. <laughs> Shout out mga idol. So update lang po tayo. So after ko ma-unboxing yung in-order nating GoPro, ayan po yung dumating sa atin sports cam. So do hindi ito po yung actual na in-order ko. Iba po yung nasa picture, iba rin po yung nasa video versus dito sa actual na dumating sa atin mga idol. Do hindi ko pa siya natetest kung gumagana siya sa ngayon kasi baka lobat lang yung battery. At after nito, i-charge ko siya tapos i-update ko ulit kayo. Ayun, so far kompleto naman po yung dumating sa atin, maayos at lahat kompleto yung package niya. Yung camera lang talaga, hindi po ito yung actual na in-order ko po.
Hala ka!
Ayan, so mamaya po i-update ko na lang ulit kayo mga idol kung anong update dito, kung gumagana yung ating in-order na camera. So yun nga si kasabihan nila na don't expect too much kapag nag-order ka sa online talaga. Ayan. So yun po, ride safe po tayong lahat mga idol. Update ko ulit kayo mamaya. Alright. Ayun, shout out. So camera test muna tayo ngayon mga idol. So na-charge ko na po ito, na full charge na po siya. Ayan. So chinek ko na rin yung battery, pinalitan ko na yung battery. Ayan, ganun pa rin siya, pero hindi talaga nag-o-open. So grabe, sobrang nakaka-disappoint talaga yung in-order natin na ano. So in-order ko po ito kay Capture Pro. Ayan. So sa Facebook, so talagang nakaka-disappoint pala talaga pag umorder ka ng online, lalong-lalo na sa Facebook, marami talagang mga scammer. Ayan, so nasayang lang po yung 995 ko na binayad dito. So hindi na rin naman siya ma-refund, hindi ko ma-return kasi minessage ko si Capture Pro, wala ring reply, walang seen, hindi niya rin sinisin yung message natin. So nagaganyan lang talaga siya mga idol. Ayun. So sayang, sayang talaga. So Na sobrang nakaka-disappoint. Grabe ba? So ayun, update po tayo ulit mga idol. Ayan, so ito po yung in-order nating camera. Ayan, so tinest na natin, nakailan, ilang beses ko na chinarge, chinik na yung battery, pero wala pa rin talaga, grabe. Sobrang nakaka-disappoint talaga umorder online, lalo-lalo na sa Facebook. Sobrang ang daming scammer. So yan po, sa mga mag-order online, wag po kayo magpapaniwala sa ganun kasi sobrang daming scammer talaga, grabe. So sobrang nakaka-disappoint lang talaga kasi in-order ko tong camera na to para may magamit ako sa pang-araw-araw ko na biyahe, sa pagmumotor, sa pagpasok sa trabaho, pag-uwi. Pero ayun, ganun yung nangyari. Nasayang lang yung pera ko. 995 mga idol. So in-order natin siya ng mura. Yun, mapapamura ka nga talaga. Ayan, so lesson learned na lang talaga to, yung nangyari na to. So hindi na natin mababawi yung pera natin. So sa mga mag-order online, advice ko sa inyo guys, siguraduhin nyo muna hanggat maaari, huwag na kayo mag-order sa online, lalo-lalo na sa Facebook. Grabe, sobrang ang daming scammer. So yun lang po. Ride safe po tayong lahat at thank you so much. At God bless po sa ating lahat mga idol. Ride safe po, ride safe. So lesson learned talaga. Grabe. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bone. Loose up.